So ma'am, kayo po ay nagtatrabaho sa O. George Park Inn Hotel.
Yes, sir.
Okay. Ah, sa San Rafael, Davao City. Tama, madam.
Yes, sir.
Now, pag nag-absent po kayo, oo na, bago lahat, magkano po yung inyo pong minimum?
three ninety-six minimum namin, sir.
three ninety-six.
Yes, sir.
Okay. three ninety-six ang minimum nyo kada araw. Pero kapag umabsent kayo ng isang araw, magkano po yung binabawas?
Yes, sir. five hundred yung kaltas namin, sir.
Yun yung sinasabi ko, mamumulubi ka talaga. Negative ka pa. Eh kung nagkasakit ka, tatlong araw ka mag-absent, di parang winipe out ng dalawang linggo mo halos na sweldo. Eh kung limang araw ka nag-absent o pitong araw, wala na. Kalahating kinsenas mo, yari na. Di ba? Bakit daw, bakit daw po five hundred ang kinakaltas tuwing umabsent?
Yes, yes, sir.
Dapat no work, no pay lang yan.
Yan, yan ang hindi namin alam, sir.
So, so tubo pa yung ano, yung may-ari ng kumpanya.
Yes, sir. Mas malaki pa yung, yung, yung kaltas sa absent, sir, kaysa sahod namin.
Wala bang binigay na explanation kung bakit ganun po yung kanilang patakaran, parang si Hitler?
Walang binigay, sir. Basta ang sabi lang, sir, pag mag-absent kami, ano, kailangan mo medical.
Okay.
Tapos paano kung ano, wala kaming pera pang, pang medical?
Yun nga po sinasabi ko. So, bawal magkasakit. At kung walang pang medical, pasensya ka. Okay, kasa makausap natin ngayon si Alex Bangayan, may-ari mismo ng O. George Park Inn Hotel. Oh, yan pangalan niya. O. George Park Inn Hotel. Mister Bangayan, sir.
Yes, yes sir.
Bakit ito yung patakaran mo, sir, baloktot? Pag nag-absent, mas malaki pang ikakaltas sa kanilang arawan.
Hindi naman po kinakaltas. Na, binabalik naman sa kanila yan. Marker lang po naman.
Marker, binabalik?
Hmm. Oo.
Ah, Ma'am Lorna,
Yes, sir.
binabalik daw yung kaltas?
Hindi binabalik, sir. Walang binabalik sa amin, sir.
Oh, wala raw binabalik, sir.
Makita yun sa payslip, sir.
Sir,
Nandun yung other charges, sir. Yun ang, yun ang five hundred. Mag-absent kami, sir.
Okay. Pero may nakita akong refund. Ano itong refund? Pa, ba,
Yung ano, sir, yung holiday, sir.
ah, paki, pwede pakipost? Pwede. Okay. Ito yung pinaka-payslip. Rewards, tardiness, two forty, insurance premium.
Yes, sir.
Meron pang insurance premium, fifty. Okay. Sir, wala eh. Wala rito yung ano, yung...
kasi sir, baka hindi hindi siya na ano niyan, hindi siya nag-absent yung time na yan.
Uh,
Meron po yan, sir.
eh, ikaw ba, Ma'am Lorna, nag-absent ka na?
Yes, sir. Nag-absent na, sir.
Magkano po kinaltas sa inyo?
five hundred, sir.
Nag-absent ka ng isang araw.
Yung isang araw, eh, hindi kami pumasok ng isang araw, sir.
Stop. Stop, stop, hold. Okay.
Okay. Refund. Uh, one, meron ko nakikitang refund po dito eh. Refund allowance. Ah, allowance. Refund. one hundred eighteen. Tapos three ninety-five. three ninety-six. Wala akong nakikitang five hundred refund. So there's no refund. So sir, Mister Alex, pakisoli lang po.
Yes, sir. Sir, nasa, may record tayo niyan, sinusoli natin yan sa kanila. Allegation lang nila yan na hindi sinusoli. Pero pwede, pwede silang pumunta sa office, may record tayo niyan, sir, kompleto.
Kunyari, three ninety-six talaga ang sweldo. Okay. Now, hindi nag, hindi masyado maganda ang paglinis ni Lorna for whatever reason, baka puyat siya, pagod, et cetera. So, kakaltasan siya ng four fifty. So, negative pa siya.
Sir, hindi nga kinakaltas. Marker lang namin yan, binabalik namin yan sa next payroll.
No, sir, you don't do that. Kahit na marker-marker. Sonia Delfin, Senior Labor Employment Officer ng Davao Regional Office. Ma'am, magandang hapon. Magandang umaga po, ma'am.
Magandang umaga po.
Ma'am, makinig kayo ha. Uh, kapag absent, ikakaltas five hundred pesos. Mas malaki pa kaysa sa arawan nila. At kapag uh, late ng uh, eighteen minutes, another kaltas na twenty pesos.
Mm.
At kapag uh, hindi masyado maganda ang linis, may konting dumi, uh, charge ng four hundred fifty.
Mm.
Pag sumasumahin mo ito, pag nagka-violate ka ng ganito every once in a while, wala ka ng swelduhin, negative ka pa, may utang ka pa.
Wala. Okay.
Legal ba ito, ma'am?
Sir, hindi, eh, illegal po yan siya, sir.
Illegal?
Sir, ganito na lang po. Ah, yung pangalan po ng establishment is Old George Park Inn Hotel po, no? So, ipapaano namin ito, sir?
Opo.
Ipapa-assess namin. Magka-conduct po kami ng inspection.
Good. Very good. Super good. Pinaka-good sa lahat ng good.
Sige po.
Ma'am, gusto ko po ngayon mismong araw na ito, pupuntahan niyo po, pa-inspect niyo po sa Health Department, Bombero, uh, B I R, lahat-lahat na, ma'am. Gusto kong balikan niyo ito ng todong-todo, pinong-pino itong si uh, O.
Sige po.
George Park Inn Hotel. Okay, ma'am?
Sige po. Sige po. Sige po, sir.
At ma'am, uh, i-refund po, ipa-refund yung mga nakaltas.
Op- Opo, opo, opo. I-check po namin yung mga ano, mga charges na kinukuha sa kanila, sir.
Apo, apo.